Inaasahang nasa 3,000 ang bibiyahe ngayong araw sa Manila NorthPort sa Maynila. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Raffy, nagsisimula na nga dumating itong ating mga kababayan na uuwi sa kanilang mga probinsya para sa Pasko at sari-sari yung kanilang mga bitbit ngayong huling weekend bago ang Pasko sa Martes. Pamilya yung mga bumabiyahe dito at papauwi sila dun sa mga probinsya sa katimong bahagi ng ating bansa. Ayon sa Philippine Ports Authority, Raffy, sa araw na ito ay inaasahang aabot sa 3,000 na mga pasahero ang aalis dito sa NorthPort sa Maynila para bumiyahe papunta sa mga probinsya ng Iloilo, Coron at sa Palawan at sa Cagayan de Oro. Para naman sa kabuuan ng holiday mula December 15 hanggang January 5, tinatayang 4.5 million na mga pasahero ang gagamit ng iba't ibang pantalan sa buong bansa. Sa ngayon, Raffy, ay wala pang kinakansela na biyahe ang PPA, bagaman tinututukan ng PPA yung sitwasyon doon sa Mindanao kung saan merong low pressure area sa may bahagi ng Zamboanga del Norte. Ang payo po ng PPA, hanggat hindi pa kinakancel ngayon, pero mag-monitor daw po kayo ng mga advisory ng PAGASA. Narito ang pahayag ni Attorney Mark John Palomar, Assistant General Manager for Operations ng Philippine Ports Authority.
The suspensions is made by announcements by the Philippine Coast Guard. Sila kasi in charge. The moment we receive notice from the Coast Guard na may suspension, we immediately stop travels and we take care of the passengers.
Raffy, dun sa mga kababayan natin na ngayon lamang na libre sa kanilang mga trabaho at nag-iisip kung kaya pa ba nilang bumiyahe gamit ang mga barko sa kanilang mga probinsya. Unfortunately, ayon dun sa kumpanya ng shipping na nag-ooperate dito, yung hanggang December 25 ay fully booked na yung mga tickets. So kung gusto niyo umuwi, eh baka sa January 1 na, sa December 31, kasi yung opening na lamang ay mula December 26 yung mga available na mga ticket. Abiso rin ng PPA, kung kaya nyo ay 4 na oras bago yung inyong schedule na biyahe, dapat nandito na kayo sa airport para mas maginhawa ang inyong magiging biyahe dahil dadagsa na yan. At ang kanilang peak na inaasahan ay December 22 sa linggo. Raffy?
Maraming salamat, Joseph Morong. Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV, ininspeksyon ng law enforcement agencies ang bus terminal sa Davao City upang masigurong ligtas ang mga bibiyahe ngayong Pasko. Cecil, ano na ang sitwasyon doon?
Raffy, sumailalim sa surprise drug testing ang bus driver sa Davao City Overland Transport Terminal. Isa-isa silang hinanapan ng dokumento at saka pinapunta sa drug testing area ng PDEA. Bahagi yan ng Oplan Harabas at Oplan Biyahing Ayos para matiyak na nasa kondisyon ang mga driver sa inaasahang mahabang oras ng biyahe. Nakabantay rin sa terminal ang LTFRB-11 at LTO para masigurong sapat ang mga bumabiyahing bus at walang sasakyang kolorum.
Naroon din ang help desk para bigyang serbisyo ang mga pasahero. Mamayang gabi pa hanggang linggo, inaasahan ang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya. Ang Christmas shopping ng isang mag-anak na uwi sa disgrasya matapos silang araruhin ng sasakyan sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu. Sa Iloilo City naman, natagpuang patay ang isang alagang aso. Ang maiinit na balita hatid ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV.
Nakagapos ang mga paa, may saksak sa katawan at wala ng buhay nang matagpuan ang isang asong Siberian Husky sa Tikod, Iloilo City. Duda ng pamilya, ang kapitbahay nila ang may kagagawan nito. Ayon naman sa itinuturong kapitbahay, pinatay ng aso ang kanilang manok at ilang sisiyo. Inamin niyang hinampas niya ng silya ang aso pero hindi umano siya ang sumaksak at gumapos sa aso.
Hindi. Way ko kabalo. Gabi kung nandi siya mo.
Okay, pero wala gid kamo kabalo kung sino ang naghimo sa to sa ido.
Wala.
Ayon sa may-ari ng aso, handa naman daw silang magbayad para sa namatay na manok at sisiw ng kapitbahay.
Nga agin amo ginaamon ido. Nga pwede man bala pwede man kami di makadtuan o ma-report sa any authorities nga amo naka-damage ang amon ido.
Sa ngayon, wala pang plano ang may-ari ng aso na magreklamo sa pulisya o magsampa ng kaso. Patay ang isang ginang sa Lapu-Lapu, Cebu matapos araruhin ng isang sasakyan habang naglalakad sa gilid ng kalsada. Ayon sa pulisya, bibili lang sana ng gamit pang Christmas party ang biktima kasama ang kanyang kaanak. Sugatan ang apat niyang kaanak. Sa investigasyon ng Lapu-Lapu City Police, nakaidlip umano ang driver ng pribadong sasakyan na isang Canadian national. Reklamong homicide ang isinampa sa driver na pinalaya muna matapos makapagpiyansa. Wala siyang pahayag. Nauwi sa rambol ng mga kabataan ang pagbubukas ng Idlak Festival of Lights sa Janiuay, Iloilo. Ayon sa investigasyon ng pulisya, mahigit 10 minor de edad na kabataan ang sangkot sa gulo. Nadamay ang isang minor de edad na aawat lang sana na ginulpi at pinagtutulungan pa.
Ang minor nga naka so isang nga bayo amo gid ang nasaputihan gid dala bala, ma'am, kay ang purpose naman lang tani sini kay matambag lang ni sa rambol nga una kay kapira na ning hugnak sang rambol, ma'am mo.
Hindi na dinatna ng mga pulis ang mga kabataan na agad tumakas. Wala naman umanong malalim na dahilan sa gulo maliban pa lang sa nagkainitan ang magkabilang grupo. Luan Merondina ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa mga ninong at ninang dyan, may bago at malulutong na pang-aginaldo na ba kayo sa inyong mga inaanak? Nako, mukhang nag-aabang na rin yung mga inaanak ko ha. <laughs> Simula raw sa Lunes o 2 araw bago ang Pasko, pwede na raw makuha mula sa mga bangko ang bagong pera ng Pilipinas na may bagong disenyo. Kung ano ang itsura niyan, alamin sa Balitang Hatid ni Mariz Umali.
Ito ang Visayan Leopard Cat na tinatawag ding maral. Matatagpuan ang mga ito sa Negros at Panay Island at itinuturing na vulnerable o nanganganib maubos sa IUCN Red List of Threatened Species noong 2008. Isang Visayan Leopard Cat sa mga bagong mukha ng polymer banknotes ng Bangko Sentral. Tampok ang piling endangered at native species ng mga hayop at bulaklak, mga likas na yaman at katutubong habi sa Pilipinas. Ito ang itsura ng mga bagong polymer banknotes o pera na makikita na natin sa sirkulasyon simula sa susunod na linggo. Bukod sa 1,000 piso kung saan tampok ang Philippine Eagle, tampok naman sa 500 peso bill ang Visayan Spotted Deer, Palawan Peacock Pheasant sa 100 piso at Visayan Leopard Cat sa 50 piso.
The first Philippine polymer banknote series is smarter, cleaner, and stronger. Smarter because they have advanced anti-counterfeiting features and a smaller carbon footprint. Cleaner because viruses and bacteria do not survive on polymer as long as they do on paper. And stronger because they last longer than their paper counterparts.
And if they do get dirty, you can easily wipe them off with a damp cloth without any damage to the banknote whatsoever. Another key advantage is security. Counterfeiting has always been a problem for economies around the world, but polymer banknotes are a notable progressive change. Their advanced security features make it more difficult to replicate.
Simula December 23, pwede nang makuha ang bagong banknotes sa mga bangko. Pero limitado muna ito sa Greater Manila area. Sa Enero na mapapalawig ang sirkulasyon nito sa buong bansa. Ayon sa BSP, pwede pa rin gamitin ang mga lumang perang papel.
Pwedeng ito, Pep. Bawal plantsahin. Opo, plastic po ito, so talagang masisira po.
Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang tulog na lang, Pasko na, biyaheros! Kalimutan muna ang mga problema. Kung pabonggahan ng mga pailaw at dekorasyon ang pag-uusapan, itabi nyo, mga taga-Bataan na raw ang bahala. Dinuguan at suman sa Noche Buena? Bakit? Ang dinuguan nila, hindi raw basta-bastang napapanis. Kayang abutin ng isang buwan. Immortal yarn?
So, ilan years ago niyo po niluto ito?
2 years ago na siguro.
2 years ago.
Okay.
Okay po, start natin ang pagtikim.
Aged dinuguan. Okay po. Ito na siguro yung pinakamatamis na dinuguan na natikman ko. Ang sarap. Kapag mag-uwi po ako.
Pagte-take out po kayo.
Hindi, I mean, tama po.
Nakapag-Christmas party na ba ang lahat? Kung hindi pa, may suggestion akong regalo para sa inyong monito o monita.
Sus, napakadali. <laughs> Hello. Side mirror. Ang galing, ang galing. Tama nga naman, hindi mo na kailangan dito. Ay, alam ko na to kapag umuulan. Tama.
Ano kaya ang laman ng regalong ito? Smells fishy.
Ay, hello. Pinaka-obvious sa lahat. Ay, nako. Malamig. Naka-box. Hello. Siyempre pagkain. Ah. Ha. Ah. Isda. Hello. Wait. Tinapa.
Samahan niyo akong mamasko at makisaya sa Bataan.
Merry Christmas, mga biyaheros.